Sorry guys, uh, Luzon, Visayas, Mindanao at Sabah. Grabe palang mga uh, uh, armas ng Pilipinas, no? Sana nagtuloy-tuloy lang yun, hindi tayo nabubuli ng ibang bansa. Kaya panoorin natin to. At kung hindi ka pa nag-subscribe, mag-subscribe ka na. Pindutin ang notification bell para ma-update tayo sa susunod na video na gagawin natin. Salamat.
Natututo kang di sumuko. Tibay. May tibay.
Tunay nga bang kinakatakutan ng Pilipinas sa Asya noon? Yan ang sasagutin natin sa video na ito. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay pagpatuloy mo lamang yung panonood. At huwag kalimutan mag-subscribe, like, share, at comment para sa video na ito. Tayo sa bansang Japan noon at may mga kagamitang pandigma na tayo lang ang mayroon noon. At ang lahat ng ito ay naranasan ng Pilipinas sa panahon ng dating Pangulong Ferdinand Marcos.
They cannot succeed without the support of the people. We cannot succeed without the support of our people. I am happy to see that the reaction throughout the country is favorable.
Marahil ang ilan sa inyo ay negatibo ang impresyon sa kanya. Ngunit kung hindi dahil sa uri ng pamamalakad at mga proyekto niya, ay hindi maiukit sa kasaysayan ng Pilipinas ang Golden Age. Alam mo ba na ang Philippine Navy, Philippine Air Force, at Philippine Army ang isa sa pinakamalakas na military force sa buong Asya? Ngunit hindi gaya ng mga bansang nabanggit kanina ay hindi natin napanatili ang titulong ito. Bagkus, lubos na napag-iwanan na tayo ng ating mga karatig bansa. Ang malaking katanungan dito ay paano nga ba naging malakas ang Pilipinas? Ano-anong mga kagamitan ang mayroon tayo noon na siyang naging dahilan para katakutan tayo ng mga dayuhan? Simulan natin sa assets ng Philippine Navy.
Ang Pilipinas ay nagkaroon ng tatlong corvettes o mga destroyer escorts sa administrasyon niya. Ito ay kinikilala bilang B R P Raha Lakandula, B R P Datu Kalantiaw, at B R P Datu Sikatuna. Kadalasan na armado ito ng mga dual-purpose guns, torpedo tubes, hedgehog projectors, at marami pang iba. Ang B R P Raha Lakandula ay isa sa naging flagship ng ating hukbong dagat noon. Sa panahon din ng dating Pangulong Marcos ay mayroon tayong twenty-six na amphibious warfare vessels. At ilan sa mga ito ay ginagamit pa din para sa mga military service. Noong nineteen seventy-five naman, unang dumating sa Pilipinas ang kaisa-isang hospital ship ng ating bansa. At ito ay kinikilala bilang R P S Hospital ng Tulungan. At gaya ng ibang warships ay hindi na rin alam kung anong nangyari sa hospital ship natin. Mayroon din tayong apat na high endurance cutters at bawat isa nito ay armado ng artilleries at heavy chain guns. Lahat ng ito ay napasakamay ng Pilipinas noong nineteen seventy-six at kilala bilang B R P Andres Bonifacio, B R P Diego Silang, B R P Gregorio del Pilar, at B R P Francisco Dagohoy. Maliban pa riyan, ay nagkaroon din tayo ng dalawang minesweepers na naging aktibo noong nineteen seventy-nine at ito ay kinikilala bilang R P S Davao del Norte at R P S Davao del Sur. Meron din tayong coastal minesweepers na R P S Zambales at R P S Zamboanga del Norte na nabili ng Pilipinas sa panahon ni Marcos noong nineteen seventy-nine. Nagkaroon din tayo ng dalawang fleet of minesweepers at ito ang B R P Datu Tupas at R P S Samar. Sa ngayon ay wala nang makalap na impormasyon sa kung anong nangyari sa B R P Datu Tupas nang matapos ang EDSA one Revolution. Sa panahon din niya ay nagkaroon din tayo ng dalawang submarine chasers na kayang-kayang habulin at wasakin ang mga submarine ng kalaban sa mga panahon na iyon. At ito ay kilala bilang B R P Nueva Vizcaya at B R P Negros Oriental. Maliban pa riyan ay mayroon din tayong B R P Mactan na isang uri naman ng supply ship at isang repair ship naman na nabili noong nineteen ninety-nine. At alam mo ba na iilan pa lamang ito sa mga na-acquire ni Marcos sa kanyang naval assets?
Ilan pa sa naging dahilan kung bakit isa tayo sa pinakamalakas sa Asia ay dahil sa Pilipinas ang kauna-unang bansa na nagkaroon ng missile sa Asia. Punta naman tayo sa hukbong himpapawid ng Pilipinas o Air Force. Alam mo ba na isang bansa lang sa Asia at tatlong bansa naman sa buong mundo ang unang nagkaroon ng Vought F eight Crusader na isa sa pinakamaangas na aircraft sa panahon na iyon? At kabilang dito ang U S A, France at ating bansa, ang Pilipinas. Kung kaya't tinitingala talaga tayo sa Asia noon. Just imagine na lang na nagkaroon tayo ng thirty-five units ng F eight Crusader. At hindi lang yan, dahil nagkaroon din tayo ng thirty-seven units ng Northrop F five Freedom Fighter. Talagang kung babalikan mo ang panahon na ito, ay hahangaan mo talaga si Marcos dahil nakikita mo kung saan napupunta ang buwis na nililikom ng gobyerno nang walang bahid ng sama ng loob. Ngunit karamihan sa mga ito ay nasira nung sumabog ang Mount Pinatubo. At ito ay muling napalitan ng bumili ang Pilipinas sa pamamahala ng dating Pangulong Noynoy Aquino ng twelve units ng F A fifty fighter jets sa South Korea. Maliban sa mga fighter jets, ay nagkaroon din ng Pilipinas ng mga attack helicopters, trainers, cargo jets, at marami pang iba sa panahon ni Marcos. Alam mo ba na nagkaroon din ng Pilipinas ng isang secret program na kung saan ay tinawag nila itong Santa Clara Missile Program? Ang layunin nito ay makapag-develop ng isang local-made na missile. Well, hindi nabigo ang programang ito dahil nakagawa sila ng isang napakalakas na missile at tinawag nila itong Bongbong one. Nasabi kong matagumpay ito dahil thirty-seven times nila itong sinubukan ang lakas nito sa Caballo Island. Pero nahinto ang paggawa ng Bongbong one nang maalis sa pwesto si Pangulong Marcos. Alam mo ba na nagawa na natin ang missile na ito? Pero ang China ay nasa proseso pa din ng paggawa ng sarili nilang missile. At dyan mo talaga makikita na talagang napakagaling at napakatalino ng mga Pilipino at kayang-kaya makipagsabayan sa paggawa ng mga armas. Ngunit ang malaking kalaban nila ay kakulangan ng suporta ng gobyerno. Just imagine kung gaano na kayaman ang Pilipinas kung naipagpatuloy ang proyekto na ito. Dahil alam naman natin na dito umunlad ang mga bansa gaya ng Russia at India.
Ang Philippine Army din ang isa sa pinaka-highly trained at pinakamalakas na sundalo sa panahon na iyon. At kasabay pa nito ay isa tayo sa may pinaka-modern na land force equipment sa buong Asia. Ang isa pa sa napabalitaan noon ay maliban sa missile project ay may isang proyekto pa pala na isinagawa noon, at ito ang Underground Submarine Program. Ngunit hindi ito gaya ng Bongbong one na naging matagumpay. Dahil bago pa man nila ito matapos ay naging magulo ng gobyerno, kung kaya't naisabasura na lang ang programang ito. Just imagine na lang kung nag-e-export na din tayo ngayon ng submarine gaya ng France, Sweden at Russia. Marahil kung naipagpatuloy sana ang development ng mga proyekto noon at na-upgrade ang mga assets natin na hindi hinahaluan ng politika, ay hindi siguro natin mararanasan sa panahon ngayon ang pambubuli ng ibang bansa. At hindi mawawala sa atin ang trono na isa sa pinakamalakas na bansa sa Asia ang Pilipinas. Ngunit sa kalagayan natin ngayon ay malabo pa na mabalik natin ang dating atin. Pero bukas pa rin ang posibilidad na muling lalakas ang Pilipinas. Kung nakaabot ka sa bahaging ito ng video, ay maraming salamat po. At nais ko lang hingin ang iyong opinyon base sa napanood at narinig mo ukol sa dating Pangulong Ferdinand Marcos. Alam ko may mga hindi sang-ayon sa video na ito at nirerespeto ko ang iyong opinyon. Nais mo bang mag-suggest ng topic para sa ating susunod na video? Kung oo ang sagot mo, just drop a comment lang at abangan kung ito ang next na ma-feature sa ating susunod na Kaalaman Story. Kapag narinig natin ang mga bansa gaya ng Japan, China, India, Indonesia at Israel, ay posibleng isang ideya lang ang papasok sa ating isipan.